Dante, kung umatras ang SolGen para ipagtanggol ang panig ng gobyerno dyan sa petisyon ng mga Duterte, sino ngayon ang kakatawan sa mga respondents dyan sa kaso?
Magandang gabi, Monica. Sa nakuha nating impormasyon, no, ang Department of Justice o D O J na ang siyang magsisilbing legal counsel o mga abogado ng mga respondent. At inaasahan din natin na ngayong araw ay mayroon silang isusumite sa Korte Suprema. Ang hindi pa lamang malinaw sa atin, Monica, kung ano yung kanilang uh, isasubmit sa Supreme Court, kung ito na ba yung uh, komentaryo doon sa hinihiling o hinihiling na komentaryo ng Supreme Court sa habeas petitions ng magkakapatid na Duterte. Unang naglabas ng impormasyon si dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo hinggil sa pag-atras o pagtanggi ng Office of the Solicitor General o O S G na irepresenta ang respondents sa Consolidated Habeas Corpus Petition na inihain ng mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Korte Suprema noong nakaraang linggo. Hiniling ng magkapatid na Mayor Baste, Congressman Pulong Duterte at Kitty Duterte sa korte na ibalik ang kanilang ama sa bansa at ito ay palayain. Sa halip na sumagot sa kautusan ng korte hinggil sa petisyon, naghain kanina ng manifestation at motion ang O S G na nagsasabing ayaw nilang maging abogado ng pamahalaan o mga respondent.
Sa halip na mag-comment, nag-file sila ng manifestation at sinasabi nila na humingi sila ng permiso na hindi nila po pwedeng uh, i-represent ang mga respondents, Lucas Bersamin, si P N P Chief Marbil, Secretary Remulla at si General Torre.
Sabi ng O S G, March seventeenth, twenty nineteen ay naging epektibo ang pag-atras ng Pilipinas sa International Criminal Court o I C C. Dagdag pa nito, hindi admissible ang panahon. Kaya walang uh, obligasyon o walang obligasyon ng Pilipinas na makipagtulungan o kilalanin ang anumang proseso galing sa I C C pagkatapos na maging epektibo ang pag-atras ng bansa sa Rome Statute. Binigyang diin pa ng Office of the Solicitor General dahil sa matatag nitong posisyon na wala ng jurisdiksyon ang I C C sa Pilipinas at gumagana naman ang investigative, prosecutorial at judicial system ng bansa. Hindi magiging epektibo ang O S G na kumakatawan o ipagtanggol ang mga respondent kaya tumanggi itong maging parte sa kaso. Kaugnay nito, naniniwala naman si dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na makatutulong ang pagtanggi ng O S G na maging abogado ng respondents sa kaso ng dating Pangulo sa I C C. Tama anya ang ginawa ng O S G na huwag ipagtanggol ang gobyerno sa iligal na ginawa nito.
Definitely.